Lugmok sa kasalanan. Tulungan mong lagi kaming manalangin upang makita ang liwanag at humingi ng tawad upang ang kadiliman sa, ng puso muling malinis. Amen. Ito ay nasa pangangalaga ng Pamilya Juan. Maraming salamat po.
Santa Maria, Ina ni San Juan Marcos, ang mga kababaihan ng Israel noong panahon ng ating Panginoong Hesukristo ay tinuturing na mas mababa kaysa mga lalaki. Kaya't sila ay walang tinig sa lipunan at tanging gampanan nila ay sa loob ng tahanan. Si Maria, na ina ni Juan Marcos, ay naging masugid na tagasunod ni Jesus, lalo na't si Jesus ay dakpin, pahirapan at ipako sa krus. Panginoong Jesus, ang iyong kamatayan sa krus ay huwag nawang mawala ng kabuluhan para sa amin. Itulot mo ang aming kalooban ay mapukaw nito at dalisayin ang aming kaluluwa upang kami ay mamuhay na matuwid ayon sa iyong kalooban. Amen. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Ito ay sa pangangalaga ng Pamilya Marquez. Maraming salamat po.
San Lazaro ng Betania. Si Lazaro ay kaibigang matalik ni Jesus na Panginoon. Siya'y tinangisan bilang tanda ng pagmamahal ng Panginoon. Binuhay mula sa kamatayan at ibinalik sa kanyang mga kapatid na Marta at Maria. Si Lazaro ay